Magandang gabi, Balitang Pasigueño. Live po tayo ngayon dito sa may Palatiw, Pasig, kung saan nga po makikita nyo ang kanilang bonggang-bonggang Christmas decor. Ayan. Ayan mga Kapasigueño, no? Kitang-kita nyo yung kanilang maganda at pinagmamalaking Christmas decor dito sa kanilang barangay hall. Ayan mga Kapasigueño, no? Talagang maganda ito at nakakatuwa rito dahil nung ako'y pumasok, aba, nakita ko dito si ano, <laughs> si Superman. <laughs> Ito si Superman, no? Ang bihira. Ayan. Ayan mga Kapasigueño, oh. O, diba? Andito si Superman. <laughs> Ayan, ang ito, ang pagka ikaw ay pupunta sa Palatiw, ang bubungad sa iyo ay itong Christmas decor or Christmas light display ng Barangay Palatiw, mga Kapasigueño, no? Ayan. Hindi lang sila kanina, actually, no, kahapon, no? Hindi lang pamimigay ng ham ang inaatupag nitong Barangay Palatiw, kundi sila ay isa din sa mga sumali sa palaro ng Pasig, yung parang light or yung display competition, no? Ayan. At merong kasing competition ang PIO o yung Pasig City na kung saan nga po ay maglalaban-laban ng mga bawat barangay. At ang isa sa mga kasali doon ay itong Barangay Palatiw. Ayan. Si Coco Martin. <laughs> Ayan mga Kapasigueño, no? Ayan. So ito yung mga bumisita rito sa <laughs> oh, ayan, nagpi-picture-picture sila dito sa <laughs> mga ano dito, no? Ayun, oh, mga display. Ito, actually ito mga Kapasigueño, ito si Superman ay gawa daw po ito sa styrofoam. Ayan, oh. Ah, carbon, Lodi. Carbon. <laughs> Hindi, styro. Joke lang. <laughs> Ayan, oh. Oh, siya sa styro. Pati ito si Wonder Woman. Ang nakakalungkot lang, no? Nakausap natin si Kap Bobot kahapon dahil nga po ang commonly mga bisita rito ay mga bata. Ay ito ay napaglaruan itong si Wonder Woman, no? Ayan, nasira yung kanyang kamay. Hinatak daw po ito ng bata nung gandang-ganda kay Wonder Woman, eh. Ayan.
Thank you, ate, ah.
So hinatak itong kamay niya. Oh, si Kuya Coco. Ay, Kuya Coco. Coco Melon o Coco Martin? <laughs> Ayun si Kuya Coco. Nag-comment. Shoutout sa iyo, Kuya Coco. Shoutout sa iyo sa ating masipag na desk officer ng Barangay Rosario. Ayan. Barangay Security Force. Ayan, oh, yan yung mga bata dito, mga Kapasigueño. Makikita nyo, ay enjoy na enjoy sila sa pag-picture dito sa mga bata. Ayan, oh. Oh, di ba? Ito ay inisyatiba ng barangay captain ng Barangay Palatiw na si Kap Bobot. Sa tulong na rin po ng Barangay Council, no? Sa tulong na rin ng Barangay Council ng Palatiw. Ayan, oh, Coco Martin, no? Ay, Coco Martin. <laughs> Coco Martin, Coco Melon pala. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh, mga bata, oh. Oh, di ba? Naglalaro dito ang mga bata. So, ibig sabihin, hindi lang siya basta decoration, no? Gawa nga ng itong lugar ng area ng Palatiw ay merong gantong place, no? Parang naging mini park na para sa mga batang residente ng Barangay Palatiw. Itong kanilang tapat na barangay, no? Ayan. Sa nagta <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, meron din sila ditong tawag dito, Belen. Ayan, Belen. <laughs> Papakita ko sa inyo kung sino-sino yung nasa sa Belen ng Barangay Palatiw, ah. <laughs> Oh, di ba? Oh, sino to? Si Kong Roman, si Vico, si Duterte. <laughs> Ang tatlong hari nila. <laughs> Oh, di ba? Oh, ito yung kanilang Belen. May mga ano, no? Ayun, si Vico daw yan, si Vico, si Duterte, saka si Kong Roman. <laughs> Ang katuwaan nga dito, ito nga daw po ay si Vice Mayor Iyo Caruncho. <laughs> Ayan. Okay. Ayan mga Kapasigueño, no? Meron din sila ditong mga ganito. Actually, kung ikaw ay malapit dito, pwede ka pumunta rito sa lugar na ito. At dalhin yung iyong mga anak at libreng-libre ang lugar na ito sa lahat ng residente ng buong Pasig. Ayan, punta lang kayo rito. Pwede kayo magpasyal, picture, maglaro yung mga bata. Ayan. Andito yung sila SpongeBob. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan.
Oh, ito to, mga magti-TikTok pa. Oh. Sila ate, oh, ti-TikTok, oh. <laughs> Oh, TikTok. Oh, yun, may mga bagong pasok dito. At sila ay mukhang magpapapicture. At papasyal sila rito, no? May ilan ba kayo dyan? Ilan kayo, boss? Oh, ito, may mga bago nang pumasok dito. Oh, kanina may mga lumabas at may mga pumasok. Palit-palit lang. Ayun. Sa mga nagtatanong, ito po ay sa may barangay Palatiw. Ito yung kanilang ipinagmamayabang na Christmas decor dito sa tapat mismo ng kanilang barangay hall. Ayan, oh. Oh, di ba? Si Coco Martin. Si Coco Martin ba yan? Ah, sino ba yan? Si Coco Martin ba yan?
Hindi.
Sino ba yan?
Si COCOMELON.
Ha? Ah, COCOMELON, hindi Coco Martin. Hindi. <laughs> Kasi ito yung kanilang parang two-story. Oh, actually, parang three-story na to eh. Three-story na Christmas tree nagawa sa recyclable materials. Ayan. Kasi ito, ayan, oh, gawa ito sa Pet Bottles, mga Kapasigueño. Ayan, oh, gawa yan sa Pet Bottles. Tapos itong lahat na ito mga karton-karton lang daw ito ng ano. Karton-karton lang ng tawag dito. Yung mga noodles, ganyan. Ayan, mga chichirya. Yan. Tapos ito lahat halos. Tapos ito mga last year daw ito mga ginamit na nila. Ha? Balitang Pasigueño po. Ayan. O, interview na kita ate. O, kamusta? Ba't kayo nandito ngayon?
Ah, katapos lang po magsimba. Nagsimbang gabi kami.
Ayun. Pagkatapos magsimba, diretso na rito, no?
Oo, para mag-enjoy kahit paano. Pero uwi na rin saglit lang.
Happy naman, maganda?
Ay, masaya. <laughs> Happy.
Oo, maganda, maganda.
Ah, maganda.
Tiga anong barangay kayo?
Pinagbuhatan.
Tiga pinagbuhatan pa kayo.
<laughs> Oo. Kaya mas malapit kami dito kaysa San Sebastian eh.
Oo. Ah, dito kayo sa Bilog.
Hindi. Sa Bulante Dos.
Oh, yung Bulante.
Oo.
Ayun, malapit nga, oh. Ayan. Sige. Oh, ilan ba ang anak mo?
Dalawa.
Dalawa, saan?
Eto, tsaka yung maliit.
Oo, yun, ginala.
Tumakbo-takbo na siya eh.
Oo.
Ayan na. Picture tayo.
Hop. <laughs> Oh, ano, happy, happy. Salita ka.
Happy ka daw? Opo. Happy ka daw?
Happy? Anong name mo?
Name mo daw. Nahiya siya.
Ah, okay, thank you. <laughs> Sige po. Ayan. Op, oh, mukhang may bisita tayo. Ay, may bisita tayo.
Oh, meron tayong mga magagandang bisita rito, no? Cha! Diyan ka lang muna.
Next na kayo, nak. Dali, next na kayo.
Ayan mga Kapasigueño, no? Ang inyo nga pong nakikita ay ang Miss Pasig. Ayan.
Miss Universe siya, ito Miss World. Sila yung mga candidate na ano natin eh, na sinali entry natin para lumaban ng mga ganyang competition. Okay. So, andito nga sila ngayon sa Barangay Palatiw, ano, pinasyalan nila itong Christmas decor dito.
Ayan.
Yan.
Ba, na timing pa sa atin, no, Kuya Rolly?
Oo, ang ganda nga eh. Okay.
Oo.
Ayan, gaganda. Oh. So, live na live nga tayo ngayon dito. Mga kaibigan, pakishare na lang itong live video natin. Natin, nandito na Pasig. Daming nagpapapicture sa kanila ngayon. Ayan, gaganda talaga.
Yan mga Kapasigueño, no? At nakikita nyo ay si Miss Pasig.
Okay.
Interview na niya pa.
Oh, ito siya. Ayan. Okay, kamusta naman po kayo? Kakunting interview naman sa inyo. Pwede?
Opo. Alright.
Okay.
Sige, ma'am. O, isa-isa muna.
Oo, isa-isa muna.
<laughs> Ito muna yung representative natin, no, sa Pasig, sa
Okay.
Hello po.
Miss Universe. Hello po. Ma'am, kamusta?
Hi sa viewers. Okay lang po. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin sa Miss Universe Philippines 2021. And I'm with Rihanna po, ang ating Miss World from Pasig.
Oo, ma'am, at paalis na po kayo?
Baka may mensahe kayo. Baka
Ah, okay,
Opo.
may
sige, sige po.
May mga...
mensahe, isang mensahe lang muna tayo sa mga
Oo, mensahe sa mga Pasigueño.
Salamat po.
Pasigueño.
Thank you po sa inyong lahat.
Yes, maraming salamat po sa lahat ng Pasigueñong nanonood.
Yes, ma'am.
Sana po keep safe pa din kahit mag-enjoy tayo this Christmas season. At maraming salamat sa suporta at sa pagmamahal niyo para sa amin.
Opo.
Mabuhay po tayong lahat.
Oo, magpakilala po kayo, ma'am, sa amin.
And
Ako po si Rihanna Pangindian, Miss World Philippines First Princess and former Miss Pasig of Miss Universe Philippines as well.
O, yun.
yes.
Ayos. Sige po, ma'am.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Okay, maraming salamat sa inyo. Merry Christmas.
Happy New Year. Bye. Thank you.
Ayan, okay. So, mga kaibigan.
Ayan, mga Kapasigueño, ulit. No? At timing lang. Dahil sakto, no, dumaan sila rito. At naabutan natin, no, mga Kapasigueño. Ayan. Yan, nagulo tuloy yung ano. <laughs> Yung ating mga nandito. Hello. Oh, hello po, kumusta? At happy, happy dito sa pasyalan?
Opo, opo. Maganda po.
Ako din po! Hindi po to si Coco Martin.
<laughs> Oo, saan kayo galing?
Sobrang dyan lang po, malapit.
Simbahan.
Sa simbahan.
Simbahan po.
Then after the simbahan, punta kayo rito.
Opo.
Opo.
Ay, bukas?
Natakbo sa ano.
Oo, masaya naman, maganda yung decor.
Opo.
Opo.
Oo.
Paskong Pasko na po dito.
Alright. Sige, shout out na kayo sa mga viewers natin.
Shout out po.
Shoutout sa akin!
Ay, mga Pasigueño. Oh, kayo, ano masasabi nyo?
Ay, boy! Ito.
Oo. Oh, wala ka bang face mask?
Ang masasabi? Wala.
Face mask kayo, nakalive
Ikaw
Oh, yung may face mask, oh.
tayo.
na, Tiyo. Hindi, naiya ako, kuya eh.
Oh, wala? Wala kang sabihin?
Hindi. Maganda po dito sa bayan ng Palatiw. Sa Palatiw lang po meron dito.
Malakas po wifi.
Eh ba, wala.
Okay pa.
Tsaka malakas wifi.
Nakakapaglaro po ng ML dito.
Oo, kamusta wifi pala ng Palatiw?
Okay naman po, nakakapag-ML po.
Okay naman po, nakapaglaro naman po kami dito ng ML.
Oh, hindi ba naglalag?
Hindi po, ito po pinakamalakas sa amin.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Unlimited? One to sawa?
O, sawa po ang wifi dito sa Palatiw.
Ito po pinakamalakas sa amin.
Pulis, anak ng pulis.
Malakas ka ba magano?
Anak ako ng polis, shoutout nga pala sa magulang ko.
Anak ka ng pulis.
Shoutout kay Buji, pati kay James Kenneth, salamat po.
Si Coco Martin daw yun, oh. Hindi ba si Coco Martin yan?
Oo, si Coco Martin po yan.
Ay, Coco Martin. <laughs> Ayan, kulitan lang, no? <laughs>
Shoutout po kay Tonats.
Ayan. So, ayos, no? <laughs> Na-interview pa natin si Miss Pasig, no?
Miss Universe yun.
Sa Miss Universe yan, no? Yung representative ng Pasig.
Pasig, oo.
Oh, sige, shoutout na.
Shoutout nga pala kay Ken De Jesus.
Sino ba yon? Sino ba yon? Ah, sino ba yon?
Hindi, wala po yan. Tropa ko lang.
Ah, tropa. Hindi mo ba shota yun? Hindi po.
<laughs> Ayan, okay. Tuloy-tuloy, no? At ulitin ko, maganda, oh. Ito lang ako talaga natutuwa dito sa ano na to. Dahil hindi biro ang paggawa rito. Itong malaki na ito. Hindi biro ang pag-install nito at paglagay nito, no? Talagang nilagyan ng ano yan, no? With dedication. Talagang alright, yan ang ating live report mga Kapasigueño dito sa may Palatiw Barangay Hall, kung saan nga po ay niyabang or ibinida sa atin itong kanilang magandang magandang Christmas light decor. Ayan. Alright, so muli, yan ating live report. Ako po si Gob Gary na nag-uulat ng balitang tapat at totoo dito sa Balitang Pasigueño.